Tama ba yung lumabas? Mahigit na 200,000 ang nag-file ng COC?
Tama po kayo, Sir Mike. Ano, unang araw pa lamang po yan at hinihintay pa po namin ang datos po para sa ikalawang araw.
Wow.
Pero ganun po talaga karami ang nag-file ng COC. Kahit po kami dito sa COMELEC ay hindi namin inaasahan <laughs> ang ganyang karaming COC on day one. Nasanay po kami na ang Pilipino sa last day, pero pagkakaiba po itong kakaiba po itong panahon na to.
Oo nga.
Day one po, ganyang karami na po ang COCs na natanggap.
Ay, live yung coverage namin nung Monday, yung opening. Aba, alas 5 pa lang may nakapila na. Grabe, di ba? Parang anong feeling ng COMELEC dyan? Natutuwa ba kayo? Nasyak ba kayo? Or nadismaya kayo? Dahil nadismaya kayo, ba't ang daming gustong maging politiko?
Ito po ay sinyalis po ng isang buhay na buhay na demokrasya sa ating bansa po. Kaya po kami natutuwa.
Ayun, good.
Actually, Sir Mike, alas 4 po ng umaga dito sa SM at Robinsons Mall sa Maynila ay meron na po talaga ganun kaaga po, alas 4 ng umaga.
Grabe, alas 4. Eh, wala pang tao dun sa loob.
Kung tutuusin nga po, ganito po ang nangyari. Opo, ganito po ang nangyari. Ang usapan po sa namin sana ng SM at Robinsons Malls ay mga bandang alas 7 po papapasukin ang mga tao. Bubuksan po nila kanilang air conditioning unit, mga ganun, alas 7. Pero dahil napakarami ng tao po, as early as 5 a.m., binuksan po nila air conditioning units nila, pinapasok na po at pinapila ng mga tao para wag na mahirapan. Kaya maraming salamat po sa SM Supermalls at Robinsons Malls po.
Ang nakita ko nga, attorney, parang mas marami ang gusto maging barangay chairman kaysa sa gustong magparehistro. Eh. <laughs> Pag registration, bilang na bilang lang ang tao, walang pilang mahaba eh.
Tama po kayo.
Pero yung filing ng COC, grabe talaga ang dami.
Tama po kayo sa obserbasyon nyo, Sir Mike. At ito po ay hindi naganap lang sa Kalakhang, Maynila, kundi sa buong bansa po, iba't ibang panig ng bansa, pare-pareho po ang sitwasyon po.
Okay, ganito. Sa tingin po ninyo, okay, kung ganito ito, baka umabot ng 500,000 ang kandidato.
Mahigit po, kasi po Sir Mike, ang paglalabanan pong posisyon ngayon ay mahigit 600,000 dahil po 42,027 barangays po tayo na meron tig-isang punong barangay, tig-isang SK chairperson, at meron po itong mga tig-pito po na miyembro ng Sangguniang Barangay, 7 miyembro ng Sangguniang Kabataan.
Ay, gano'n. Barangay.
Pag sinulong po natin ito, more than 680,000 po. Kaya po ang in-expect namin, siguro po 1 million, 1.5. In fact, baka po umabot pa na certificates of candidacies po.
Oo nga pala, no? Sabihin natin times 2 na lang eh. Kung 600,000 yan, di 1.2 million. Kung dalawa lang ang maglalaban, eh kung nagkalima yung magkakalaban, nako, aba, milyon-milyon nga ito, <laughs> attorney. Grabe.
Tama po, ganun karami pong inaasahan natin na magtutunggali po dito sa Barangay at SK elections.
So panghuli na lang, attorney, ano, alam kong busy po kayo. Hanggang kailan nga po ulit yung filing? Kasi nag-umpisa tayo nung Monday, hanggang kailan ito ang, wala, no extension na itong filing ng COC?
Ito pong ating filing ng COC ay hanggang Sabado po, September 2, 2023, hanggang alas 5 po ng hapon.
Sabado.
Doon po sa mga ating kababayan na hindi pa nakapag-file, pagka pumalit kasi ang opisina namin, pakitignan na lang po sa aming Facebook page at sa COMELEC website. Nilipat po namin yan kapag para po sa inyong kaginhawaan, mas convenient po. Tama po si Sir Mike, wala kaming nakikitang rason po para mag-extension. Kaya nakikiusap po kami sa magpa-file, eh mag-file na po kayo hanggat maaga.
Yun.
Huwag nyo na pong hintayin yung last day dahil kayo rin po ang mahihirapan.
Yes, oo.
Pipila po kayo na matagal. Isa pa po, pakikumpleto po ang datos ng inyong COC dahil po pagkulang ang datos, walang litrato, walang pirma, walang notaryo, wala pong documentary stamp ay hindi namin tatanggapin niya. Huwag po kayo mag-alala sa notaryo kung sa lugar ninyo wala pong notaryo publiko, pwede po kayong mag-oath sa aming mga election officer.
Ah, ganun ba?
Libre po ito. Wala po kayong babayaran dito. Yung documentary stamp tax naman po, nabibili po ito sa BIR o kaya po sa mga treasurer's office. Kung sakaling maubusan din po sila, huwag kayong mag-alala po dahil yung pagkakabayad niyo po ng 30 pesos.
Mm.
Tama po yung nadinig niyo, 30 pesos lamang po.
Mm.
I-issuehan po kayo ng resibo ng Republika ng Pilipinas. Ipapakita nyo lang po yung bilang katunayan na kayo'y nakapagbayad. At doon sa mga kababayan po nating hindi registered voter, huwag nyo na pong tangkain na mag-file ng COC dahil makikita po namin yan, hindi po namin tatanggapin ang inyong COC.
Oo. Delikado yan.
Sa mga SK po na underage at overage, hindi na rin po namin tatanggapin ang inyong COC.
Mm.
Paalala po, lalo na sa SK, dapat kayo ay pinanganak sa pagitan ng petsang October 30, 1999 hanggang October 30, 2005. Bago po mag-October 30, 1999, kayo po ay overage na. Kapag ka po lampas naman po ng October 30, 2005, kayo naman po ay underage.
Mm.
So hindi na po natin uli.
So, yes.
Opo, Sir Mike.
Ang maliwanag dito, bawal ang palusot, bawal mameke ng dokumento, bawal ang katwirang, pwede na yan, okay na yan, hindi pwede yon.
Opo, Sir Mike, doon sa SM Manila po, may nagtangkang isa na magpakita ng birth certificate na sinasabi niya hindi pa siya overage.
Oh.
Eh, ang datos po namin na sa kanila mismo nanggaling ay talagang overage siya.
Oh.
<laughs> Ayun po, kinuha po namin yung birth certificate na lumalabas na peke po, Sir Mike, pati na rin po yung kanyang COC.
Nako.
Hindi na namin tinanggap ang COC, inaaral pa po namin ngayon ang pagsasampa ng kaso sa kanya.
Pag nameke ng dokumento, masama ang layunin niyan. Hindi yan magiging matinong opisyal. Huwag na nating suportahan, di ba, attorney?
Tama po kayo, at ano po ang gagawin niya kapag siya po ay may kapangyarihan na?